Ng ilang netizen, ito naman ay mga komento, mga reaction ng mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. Masiba sa pera ang butangera ng Davao. Masiba. <laughs> Kahaman. Ganon. Totoo ba ito? Meron pong pahayag itong si Attorney Colmenares tungkol nga dito sa paggasta ng 125 million in 19 days. Mantakin nyo. Medyo matagal na itong issue na ito. At syempre, kahit gaano nakatagal, kahit napakarami ng nagtatanong, yung kakapalan ng mukha na itong dapat sumagot pa rin kung bakit ganito or napakalaki ng ginastos within 19 days, ay ano, wala pa rin sinasabi, tameme pa rin, napakaraming palusot. Minsan pa, babalik rin ang sitwasyon na kuno yung mga taong nagbubusisi at nagtatanong ay nagdadrama. Madumi ang utak at kung ano-ano pa. Yan ba ang gustong maging presidente? For God's sake naman, mga kababayan. There's no way any office can spend 125 million in 19 days. Any office. Kahit na ilang satellite office pa. At kahit totoo na satellite office yan, dapat hinihingi or hiningi nila sa regular budget para may regular audit. If we allow regularly auditable budgets like contingent funds to be transferred to in unauditable budgets like confidential funds, then very easy na for public officials to get away with corruption. Ito yung sinasabi kong ang kakapal ng mukha na, yung lantaran na. Ang iingot din ng mga kababayan natin, yung lantaran na, pero sige pa rin sa pagsuporta. Ano ba? Gumising po tayo. Gumising tayo, mga kababayan. 'Di ba? Ano to? Masakit isipin na maraming kababayan, marami tayong kababayan na nagpapaloko, na nagbubulag-bulagan, na nagmamaang-maangan, at yung iba ay tahasan or halatang halata na nagpapagamit. Yan po ang mga nakakadiring pag-uugali. Alright. Then very easy daw for public officials to get away with corruption. Nako, totoo naman talaga. Kaya nga walang natatakot eh, 'di ba? Kaya nga lalong lumalala ang corruption dito sa atin. Because a lot have gotten away with it. So ano, edi sumusunod yung iba, ay madali lang lusutan yan, ganyan. Just transfer all your funds to confidential funds. But that's a violation of our Constitution. So hindi na natin pag-uusapan yung violation na yan. <laughs> Hindi man tayo ganun kadunong dyan sa mga ganyan. Anyway, tama. Kung ito talaga ay violation of our Constitution, nako, ay dapat lang talagang managot. At dapat talaga na malaman ng publiko kung paano nga ginastos at para saan yung 125 million in just 19 days.